Siguro sa iba, pangkaraniwan ang ulam na to. Pero sa amin mga Kapampangan, normal lang ang ulam na to. Lalo na pag panahon ng mais. Kung interesado ka, siya, tara, turuan kita. Tignan mo nga naman, kulay pa lang, ayos na ayos na eh. Siyempre, hindi mawawala ang mais, talbos ng ampalaya, sibuyas, bawang, at chicharon. Umpisahan natin sa paggagayat ng sibuyas at bawang. Tapos, tatalbusin na natin yung nabili natin ng ampalaya. Pwede rin kayong gumamit ng dahon ng malunggay. Kayurin lang natin yung mais natin, tapos magiging ganyan na yung itsura niya, oh. Huwag niyong itatapon yung busal, papakuluan pa natin yan. Para naman masimot yung laman at walang sayang. Tapos sa kalan, maglalagay na tayo ng wok at mantika natin. Once na mainit na yung mantika, igigisa na natin yung sibuyas at bawang. Ikiwar-kiwar lang natin. Pag okay na ang sibuyas at bawang, maglalagay tayo ng isang kutsarang alamang. Siyempre, igigisa natin ulit yan. Para mas lalong lumasa mamaya sa sabaw natin. After magisa ng alamang, ilalagay na natin yung kinayod natin mais. Ayan, no? Tapos, i-mix lang natin para kumapit yung mga pampalasa natin. After natin siyang igisa, maglalagay tayo ng pinagpakuluan natin ng busal na mais kanina. Bale, tatlong tasang tubig pala yung pinagpakuluan natin kanina. Tapos, maglalagay tayo ng pampalasa, chicken cubes yan at pamintang durog. Maglalagay rin tayo ng 5 kutsarang patis. Tapos, imekos-mekos lang, ayan. Bali, hintay lang natin siya lumapot. Medyo maproseso lang ang ulam na to, pero pag naluto, worth it naman at masarap. Habang hinihintay natin siya lumapot, magpiprito naman tayo ng chicharon natin. Ali pala ang piniprito kong chicharon, binili pa namin sa Cabanatuan yan nung galing kami ng bakasyon. Ang mahal kasi dito sa abroad kaya bumili kami. Good thing may nabibili na inantala. Basta madiskarte ka, may magandang resulta. After 10 minutes ng pagpapakulo natin at malapot na, ilalagay naman natin yung talbos ng ampalaya. Napakasarap niyan at masustansya po yan. Tignan mo nga naman, kulay pa lang eh, pampasigla na ng katawan. Tapos after nyan, ilalagay na natin yung pinirito natin chicharon. Kung umabot ka na sa punto ng video na to, paki-comment down below naman kung taga saan ka para may shoutout kita sa susunod kong video. Pag nailagay nyo na yung chicharon, tapos haluin nyo lang. Tapos mga after 5 minutes, luto na yan, no? Kapit na kapit na yung lasa. Kung nandito lang kayo, ang bango-bango niyan. Kung may natutunan ka sa video na to, palambing lamang po, pakishare at follow na rin po ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tinatawag po pala ang dish na to sa amin eh, suam na mais. Medyo mahaba-haba ang video natin ngayon. Ano pang hinihintay mo? Gayahin mo na to. Tignan mo nga naman, no, nakakatakam, hindi ka magsisisi pag niluto mo to at napakasustansya.
Tikman na natin yung niluto natin suam. Suam na mais. Ang ganda ng kulay, oh. Oh. Tikman natin kung anong lasa. Ang sarap. Ang tamis. Tara, kain na tayo.